Inimbestigahan na po ng isang special task group ang kaso ng pagpalibot ng mga armadong lalaki sa isang sasakyan sa EDSA. Nangyari po yan sa gitna ng liwanag at nakunan pa nga ng larawan. May lead na kaya ang pulisya? Saksi si Claire Delfin.
Naging viral sa social media ang litratong ito kahapon. Makikita ang apat na sasakyan na nakahinto sa gitna ng EDSA. Sinubukan naming makapanayam sa harap ng kamera ang nagpost ng litrato, ngunit tumanggi siya. Pero sa pakikipag-usap ng G M A News sa kanya kahapon, nakita raw niya ang insidente alas dos kuwarenta y singko ng hapon habang dumadaan siya sa EDSA Ortigas. May hawak daw na baril ang limang lalaki sa litrato. Wala naman daw lumabas sa sasakyang tinutukan at hindi raw siya sigurado kung pulis sila. Kaya naman bumuo ng Special Investigation Task Group Wakwak ang Eastern Police District para matukoy ang katotohanan sa likod ng litrato. Pinuntahan ng G M A News ang sinasabing pinangyarihan ng insidente. Kinumpirma ng ilan sa mga nagtatrabaho malapit dito na nangyari nga ang insidente kahapon, pero wala sa kanila ang gustong magsalita. May C C T V ang M M D A malapit sa pinangyarihan ng insidente pero hindi nakuna ng kamera ang pangyayari kundi ang traffic build-up lang na idinulot nito. May rumesponde raw ng mga M M D A traffic enforcer pero hindi na naabutan ang pangyayari. Wala raw nakitang naiwang baka sa insidente kaya wala pa raw lead ang pulisya.
We cannot make any conclusive statement as of now. We will verify muna yung sasakyan, yung mga sasakyan that uh, ano, that can provide uh, lead to this incident.
Partikular na titingnan kung ito ba'y crime in action, legitimate law enforcement operation o shooting sa pelikula o telebisyon. Ako si Claire Delfin, ang inyong saksi.